So ngayong umaga na to guys, kukuha tayo ng sinasabi nilang uh, insulin plant, no? Insulin plant. Dahil ito yung iniinom natin tuwing uh, umaga, no? Kukuha tayo ng dahon, lalaga natin. Yan pala yung dalawa kong kasama. Ito yung insulin plant guys. Ito. Yan, no? So kukuha tayo ng dahon, no? Ilaga natin dahil gamot ito guys sa mataas na sugar, no? Kaya kukuha tayo ng dahon, pakuluan natin, no? Yan. Ito yung dahon guys. Yan, okay na yan guys. Ah, pakuluan natin ng uh, ten minutes at inumin yung katas nito, no? Mapurpakla pala guys yung lasa nito.
Abuang.
Pumayat ako guys. Yan. Pumayat ata ako eh, oh. Dahil lumabas na yung buto ko rito. Dahil hindi tayo kumakain ng kanin, no? Ah, hindi tayo kumakain ng uh, masyadong maraming kanin. Naglo-low carb tayo dahil mataas nga yung sugar natin, no? Gulay-gulay lang at saka kamote-kamote. At siyempre itong insulin plant guys, no? Kaya hugasan natin to at uh, pakuluan sa tubig. Ito pala guys is uh, gamot sa U T I, sa mataas na sugar, no? At sa iba pang uh, karamdaman, no? Yung may acid ka, binabawasan rin ito yung acid guys. Kaya ito, nagpakulo na tayo ng tubig. Oh, ito makulo na pala. Yan, oh. So hugasan natin siya. Yan, hugasan natin siya ng tubig.
Tapos lagay natin dito sa kumukulo, guys. Ayan, oh. At uh, maya-maya lang, mga ten minutes, ihakaw na natin siya, no. Takpan natin siya. Kaya yun guys, ang tip ko sa inyo, no. Ito yung gamot ng uh, mataas na sugar at uh, ayaw mo yung ayaw ayaw mong uminom ng uh, synthetic na mga gamot, no, katulad ng metformin. So ito yung pinaka the best na inumin. Thank you guys. Bye.